<laughs> May dala yung kapatid ko na ano, manok. Native. Ngayon, hindi sila, walang marunong magganyan dito. Kaya ako na lang ang magtsatsaga. Tapos, ang problema pa dito mga idol, dito sa bahay ng nanay ko, wala man lang kutsilyo na matatalim.
Ang sabi nanay mo, bahay na nanay mo.
Buti, buti na lang.
Magalit naman si Imin yan.
Buti na lang, buti na lang meron akong kutsilyo.
<laughs>
Pag ako, pag ako, mano, aalisin na kita dito, mother, yan tatandaan mo.
Hmm?
Pag ako naka-recover, bibilhan na kita ng barong-barong mo. Yan.
Sabi ng Imin, inaangkin ang bahay niya.
Wala namang umaangkin. Siyempre, ikaw nakatira dito. Ang laki nito, kawawa naman, mga idol. Hmm? Hmm. Bahala ka na, ha? Huwag ka magagalit sa akin, ha? Huwag ka magagalit, ha? Kuan, Mader.
Hmm?
Tagay ko kuan, Mader, ning kuan ba? Tong malukong ba, Mader? Lagi butang bigas, gamay.
Bigas wasin.
Bigas? Dali, dali. Dili ko sa kuha. Tabangi ko.
Hmm? Ang liit, ang liit naman yan.
Tabangin mo si kuya. Tama na yan, dugo lang.
Oh, dugo naman eh. Ay, sakto siya. Ay. Ay, kaya ganyan. Lagay mo dito. Kupot, kupot ka.
Ha?
Kupot ka. Ikaw kupot?
Duwata.
Oh, duha, duha Kani, inani, kupti na.
Atay, oy.
Hmm. Kari po usa. Di ka ko sa kamot niya, kana.
No? Hmm.
Hmm, kana basig mo, basig mo lupad karon ha.
Sige ko. Hmm?
Ayo lupad.
<laughs> Lupad kay.
Rabis.
Patayin ka.
May sudas bilya itaas ni kay para makuha. Kaning usa itaas na.
Oh.
Na.
Kung anong ko katilawang manong ka.
Wa na wa na siya katilaw ani idol. Kay dugay na siya wa katilaw. Kuha nakakuha na kag tanglad.
Hmm?
Ha?
Ewan ko sa kanya.
Kuha wa ka kuha tanglad. I, i, ituro niya kay para yung kuan gawas ba.
Hmm. Uy, may dugo na.
Ayaw saba. Hmm, na sige itaas ng kuan tiil. Kanang tiil lang itaas.
Hmm. Sige, sige. Oh, pagkatay na.
<laughs> Hmm.
Patay na. Oh.
Patay. Patay na ko no.
Patay na, patay.
Okay, birthday ni mother karon. Makita ni siyang mga kuan, fans niya ba birthday niya karon. Hmm? Ay kay kung kuan no.
Tama ra ni sa amoa. <laughs> Birthday ko.
<laughs> Kami.
Kulang na ni.
Oo. Birthday gyud namo.
Hmm.
<laughs>
Di na ko manginbita. <laughs>
Wala na imbitahe mother no?
Wa na ako imbita.
<laughs> Wala na imbita-imbita.
Kulang nga na mo.
Oo, imbita ka pa.
<laughs> Imbita sila. Uy.
Imbita pa. Wala na imbita-imbita karon. Di na uso ngayon yan.
Kami na lang kaon ani kani mo mo ni gwapo pagkaon sa mga kuan mga inamo inani ra man ni amoa ba pang pobre ra man guni amoa gyud.
Mm. Mm.
Di man may mga sosyalin ba. Sakto ra ni amoa mga inani gyud. Tama lang yung mga ano lang. Makatilaw ra bi mag mga native ba pero sila wa gud sila katilaw inani. Kami ra gyud.
Wala eh. Wala sila.
<laughs> Kami ra gyud makatilaw ani. Pero sa totoo lang, lami gyud ni kay ning inani.
Lamot gyud ning Bisaya gyud kayo eh.
Mm. Bisaya ni. Mm.
Native ning manuka.
Oh.
O, wa na.
Wa na ki kirig na gyud.
Wa na siya kinabuhi.
<laughs> Kirig na gyud siya. Oh.
Wa na siya kinabuhi.
Oh.
Oh.
Happy birthday, mother. <laughs>
Giatay. Oh, ano na?
Birthday mo karon eh. Oh, ano na?
Kulong-kulo na yon.
Ha?
Patayin ko na to.
Patayin mo na yan kay ano natin yan.
Mm-mm. Di, hindi kulo na.
Eh, eh ano natin yan, isahog natin yan. Ibutang na dito, oy, oy.
Ay.
Madir, ibutang dito. Kay isahog natin yan sa ano. Wa may tubig ay.
Kainita, oy.
Asa naman eh? Asa tong kuan itong na ah, ibutang na diha, madir.
Ang tubig.
Oh. Kay diri ta magkuan maglimpyo. Na. Dadari ako na be. Akin na yung yan.
Mm.
Ah, matay malapwa ko ani ah.
Oh.
Palot gyud ko ani.
Hinay-hinay.
Karon ilublob to <laughs> sadista gyud mo eh. Gipatay na ninyo, gipa butangan pa ninyo kuan tubig na init gyud. Ah, tablaw gyud manuka niyo. <laughs> Tablaw gyud mga idol. Ah, pastilan. Maning inita.
Eh, grabe inita ba?
Isis sentensyahan gyud ang kuan.
Paslot ng
Ah, kay inani man guni sila. Mo mo mo, mo ni butang sa Ginoo na inani ra gud ang kinabuhi nila. Uh. <laughs> Wow. Uh, sakto na ni. Ah, grabe kuan na inita oy.
Diri plastic.
Wa pa man na nabasa ang uban no.
Alin?
Wa pa nabasa ang uban.
Dili mabasa na siya. Kuan bubuan ra man na. Bubuan ra na siya. Kuha ra diri oh. Anaon ra man ni.
Ah.
Kay pa kag ibabad nimo na makuha na siya.
Oh, diri lang imong panit.
Makuan ba?